Aray! Pabili nga po. Isa nga pong Diwata Pares Overload. <laughs> Paslangin na makauwi kang banyaga! Ah! Mabuhay ang Pilipinas! Ah! Patay! <laughs> Hindi mo ako matatamaan, dayuhan! <laughs> Eh, what's up sa inyo mga chong? It's your boy, Chong Kalbeans nga pala. And welcome sa aking panibagong Roblox mga chong. At kita-kita nyo raw sa likod ko, may nagkakaroon ng gera mga chong. Kalaban namin dito is mga Americans. Wow! America! Ay! <laughs> Pilipino nga pala ako.
Lalaban tayo! Punitin ang sedula!
Oh, si General Luna. Nangyari sa'yo dito, General Luna, ginagawa mo. Ba't ang daming General Luna dito? Ano ba yan? <laughs> Uy! Grabe ka naman, nakakagulat ka naman bumaril. Doon may baril yan. Ano naman ito? Ba't wala naman yung buko?
I like it cut, G.
Very Filipino. <laughs> Ba't naman may sombrero na McDo dito? <laughs> So ito nga, plano natin mga chong. Una, andito tayo, di ba? Tapos, tatawid tayo dyan. Ah, bahala na, hindi naman ako general. <laughs> Let's go! Ako'y Pilipino, ako'y mukhang engkanto. <laughs> Sugod mga magkapatid! <laughs> Ah, paslangin ang mga banyaga! Ah! Tara, lapit tayo mga chong. Uy! Patay! Ah! <laughs> Aray! <laughs> Ah, binabaril na ako, binabaril na ako! Tago, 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 tago! Jokes! Jokes! Wait lang, wait lang, wait lang! Timers, timers, timers! General Luna! Tulungan mo ako! <laughs> Barilin natin yan! Bang! Patay! <laughs> Uy, namatay! Ah, tulong, tulong, tulong! Wait lang, wait, tago, tago. Aray! Ba't <laughs> Ugs! Ug! La, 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 tago, tago, tago. Pinabaril ako, pinabaril ako! Ah, ba't ka nag-reload? Ba't ka nag-reload? Oh, oh. Aray! Namatay na naman ako! Patay! <laughs> Uy, maitak ako.
Ginaya ko lang si Bato sa
Para sa presidente! Sugod! Kaput, akit tayo bundok! Akit tayo bundok! <laughs> Akit tayo bundok! Akit tayo bundok! Akit tayo bundok! Huli ka na, Amerikano! Sumuko ka na! Sumuko ka na, dayuhan! Patay! <laughs> Teka, mapagod ako. Pero para sa kakabuti ng Pilipinas, para, uy! Hey, General! Ah! Hindi siya napatamaan! Patay! <laughs> Double kill! <laughs> Up! Up! Tago, tago, tago.
Aray! Nalikuran ako! What a flanker, man! Hindi kayo makakalapit dito, mga Amerikano! Ugs, ugs. Manda na kayo, Amerikano. Iitakin ko lang kayo. <laughs> Pagkakataon ko na! Ah! Ah! Hindi mo ko mapapatay! Ah!
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did.
Ah! May sniper sila, mga kapatid. Kailangan natin ng bagong estratehiya. Para kay Dr. Jose Rizal! Para kay Andres Bonifacio! Para kay General Luna! Mabuti ang kapatid. Barilin mo lang sila para sa ikabubuti natin. Pabili nga po. Isa nga pong Diwata Pares Overload. <laughs> Saka makita na sari-sari store na nagtitinda ng medkit, tsaka binocular, tsaka barel. <laughs> May isang Amerikano. Sugod! Paslangin ang makauwi kang banyaga! Ah! Ah! Dito ka. Ah, Amerikano! Patayin ang mabuhay ang Pilipinas! Ah! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Ah! Amerikano pa dito. Ah! Mabuhay! Wow! <laughs> Hindi mo ko matatamaan, dayuhan! Hindi mo ko matatamaan, dayuhan! <laughs> Ah! Patay! <laughs> Patay! <laughs> Ah, patay!
Boom!
Ah, sugod, mga kapatid!
Headshot!
Para sa inang bayan! Para sa inang bayan! Ah! <laughs> Para sa inyo to, mga chong! Ah! Sugod! Para sa inang bayan! Paslangin ang mga dayuhan! Yeah! Yeah! Ah! So, yun nga mga chong, no? Aray ko, ba't ka ba naman? Ba't mo ba ako sinaspada? So, yun nga mga chong, no? Dito ko natatapusin tong video na to. Kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kalimutan sana mag-like and hit that subscribe button para mas marami pa kayo maabangan na aray ko! Marami kayo maabangan na Roblox video mga chong. Kita kits and see you soon! Peace out! Yo!